Sa Pilipinas, kapag gusto mong kumain ng merienda, eh lumabas ka lang, marami ka nang mabibili. Kaya naman, pag ikaw ay gustong kumain ng pagkain Pilipino at nasa ibang bansa ka, wala kang choice kundi gumawa talaga. Lalo na nga, kasama ko si Ate Sia na talaga namang nakaranas ng pagkain Pilipino. Hindi katulad ni Sanvi at Sushmita, eh talagang very Indian food sila. Si Ate Sian, kapag nagre-request talaga ng gusto niyang kainin, ay humahanap ako ng paraan para magawa ito. Ganito nga lang yung klase ng saging na pwedeng gawing turon. Ito nga pala yung ginagawang banana chip dito sa India. Wala kasi yung saging dito na katulad sa atin na tinatawag na saba.
Mama, can we go outside?
Yeah.
Excuse me.
Pero yung elevator, Sian, ha? I-stop mo palagi.
Ano yan?
Ha?
Ano yan?
Gagawa akong turon.
Totoo ka? Wait. Totoo? Are you real?
Hmm.
Totoo ka ba?
Gusto ko nga lumabas eh, maghanap ng langka. Masarap to pag may langka. No?
Oo. Wala mo pa rin mag-order ng pwede.
Wala eh, naghanap na ako sa online.
Saan mo nabili yan?
Ang tagal ko na ito nabili. Pinahinog ko lang.
So, hindi pa siya hinog nung binili mo?
Green pa lang siya.
Alam mo, tagal ko hindi nakataste ng turon.
So, ito na siya, guys. O, ilan kaya magagawa natin dito?
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano, paano mo ba ika-cut yan?
Ika-cut mo pa yan ng madami. Tapos, tsaka mo ibabalot. Gawa tayo mamaya merienda natin.
Okay.
Tapos, need kong bumili ng gulay sa labas din. So, kailangan natin lumabas.
Sinuklay ko yung buhok.
<laughs> Very good. Ito naman. Parang taon lang to hindi nagsusuklay. Hindi uso sa'yo ng suklay. Nakaka-proud ka ngayong araw. Dahil nagsuklay ka ng buhok.
She got this for me. But my mom will check sometimes. How about tomorrow I bring you to...
He's moved into the house recently. We conducted similar studies.
What's more,
Daddy!
Just wait, anak.
Okay, I'll just wait. Let me go.
Sanvi, come here. Let's eat. I want you, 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 you. Huh?
Medyo sunog yung sa akin, guys. Kasi napalakas yung apoy.
Is that bacon? Not bacon. No bacon. Wait, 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 wait. Bacon and bacon.
Ito, hindi na siya sunog.
Oh, that's
Mas kubado kasi yung asukal na ginamit, kaya parang brown siya. Last bite. Pag nasa ibang bansa ka, guys, at gusto mong kumain ng gusto mong Pilipino merienda, kailangan mo talagang gumawa dahil wala kang mabibilan.
Don't know what to do.
Say, turon. You say it again. What you want?
I want to eat turon.
You want to eat turon. Okay.
Ano, gusto ko na?
Okay, I'll cook turon again. How about Sandy? You want more turon?
Bibi, Sandy.
Oh! Yeah?
Namimiss ko na yung turon.
How about you, Sian?
Post ko lang ito.
So, how much turon you want?
Three.
Turon, Nita? So many! <laughs> So, makakapag-stock lang tayo ng dalawang ziploc kasi gusto pa nila ng turon. Kumukulog sa labas. Siguro 2 araw lang to, ubos na. Kala ko aabot na isang linggo. <laughs> Ito pa yung lulutuin kong turon. Gusto pa nila.
Okay, that one.
How is Mama turon?
Yeah. Sweet.
I think turon is not yummy.
Yummy!
For himself, he covered his tracks very well. What are we doing?